So yun guys, welcome to my YouTube channel guys. So may mga pagbabago tayo sa presyo. Ay! Yung iba, babaguhin natin yung presyo, pero yung iba hindi naman din. So ayun na nga, update tayo dito sa may fishball kikiam. Yung puhunan na ng price guys is naging one hundred nine na, na dating ninety-five, fourteen pesos agad yung tinaas. Pero guys, meron tayong kinukuhanan sa may Dali. Ito ninety-five lang, one kilo. So doon na tayo bibili. Ayan, kay Dali. Ayan. Siyempre kung saan tayo makakamura. So ganun pa rin yung presyohan ko nito, ten pesos, may twenty pesos, may thirty pesos. Pag naka fifty kayo guys, may dalawang juice. And yung juice natin pala guys, ayan, fishball. Yung kikiam naman nila guys is forty-five. Ito ayan, maramihan na yung kikiam nila guys. So ayan, ang benta ko na nito guys, tatlo lima guys. Ayan, pero tumutubo pa rin naman guys. Ayan. Pero ang ginagawa ko dito guys, kinakat ko siya. Ganun ang diskarte ng bakla. Tapos yung, alam nyo ba yung, teka lang guys. Tapos alam nyo ba, yung sugar seventy na. Dressing sixty. Dating fifty lang yan guys. My God, diba? Nagtataasan. Pero yung konti lang, konti lang naman yung tataasan ko guys. Hindi naman lahat tataasan natin. Pero maninibago sila sa mga juice ko. Kasi dati diba nilalagay ko dito yung juice ko guys. Ngayon hindi na. Kasi nga, diba hindi naman masyadong mabenta yung juice natin. Kaya ang ginagawa ko, titimpla na lang. Kaya yung gagawin ko. So eh, yung mga cups, yung mga cups na yan guys, like sixteen ounce, ten ounce, yan. eight ounce, ayan. So yung ten ounce siguro, ito, yung sixteen ounce guys, is twenty pesos na yan. Yung ten ounce, ten pesos guys, ganun. So papakita ko sa inyo guys, wait. So itong guys, dalawang cup, kasi ang ginagawa ko guys, dalawang salok ng powder is ano to, twenty pesos. Yan, itong sa isang salok nito, ten pesos guys. So kung hindi nyo maintindihan, ito guys, sasabihin ko. So ayan guys, kasi paubos na. Yung sago to guys, sago. Sago flavor. So dalawang cup nito, maingay. Dalawang, oh my God. So ito guys, dalawang cup nito, twenty pesos na. Ayan, dito to. Ayan, ayan. Matamis na yan.
So ang sa akin kasi guys, para ma para maalam dang ng mga tao kasi 'di ba ilang ilang months ko na rin 'tong ginagawa, ang fishball, kikiam, palamig, 'di ba? Dito kami minsan kumukuha ng pangbayad ko sa kuryente, mga gano'n. Ambag-ambag lang naman din guys, no? So gano'n ang ginagawa ko. Tapos nirolyo-rolyo ko lang siya nga guys, 'di ba sabi ko nga sa inyo, yan, malaki yung kitaan dito kapag naka one thousand plus ka na above, kunyari one three, yung three hundred sa'yo na yun. Yan. So yan, diskarte lang talaga guys. Sa isang libo mo guys, so eto nga yung binili ko, seven hundred plus lang to eh. Hindi pa umabot ng isang libo eh. May mga cups ka na ganyan. Ayun. Tapos ito, ito pang ten pesos ko. Ito naman, pang twenty. Ayan. So ganun lang guys, no? So ayan, nag-update lang ako sa inyo guys. Medyo nagmahal yung presyo ng price, fishball, kikiam kasi bumili rin ako nito guys kasi gumagawa ako ng sauce niya. Yan, kasi kailangan talaga ng sugar sa sauce. Pero yung manong sauce yun. So gamay na gamay ko na kung paano paggawa niyan. Kaya hindi naman ako magtatagal sa fishball kikiam, 'di ba? Kung hindi masarap, 'di ba? Gusto mo yan? Ito. Ay, ito yung milk enjoy kasi gusto ng customer ko, chocolate naman daw. So ayan, cheese naman ito, thirty. So ito guys, kasi to namumuo talaga to guys, no? Namumuo. Kaya ang ginagawa ko guys, so dito ko siya nilalagay guys, ayan, para hindi siya mamuo-muo kasi sayang, lugi ka. Kasi sa habang, habang tumatagal ka sa business na to guys, nakukuha mo yung mga strategy, no? Na mga strategy kung paano mo didiskarte yan para hindi ka malugi. So ang ginagawa ko rin, yung sabi ko nga sa inyo, one thousand above, pag naka one thousand above na, savings ko na yon. So ito yung tracking record ko, papakita ko sa inyo guys. So ayan <laughs> guys, 'di ba? Palamig sale, no? Hindi, syempre kailangan din natin ng ebidensya para, 'di ba? Alam niyo 'yon, para maano yung mga tao na magnegosyo rin na ganito, no? Sinasabi sa inyo. So ayan, nakikita ko, nakikita nyo guys, yung sale ko, ayan, ayan, 'di ba, ang mababa lang, no? Syempre pag naipon mo naman yung sales yan, umabot ng one thousand two hundred fifty-five. So kasi 'di ba la-, nakaraan is meron na tayong sale nun. So ang nakukuha ko pa lang dyan na profit ay ito, three hundred sixty-three guys. So binili ko muna yung seven hundred plus na natitira. Ayan. O sama may, may sales nga ako na ten lang, oh. O 'di ba? Patuloy pa rin ako guys, hindi ako nawawalan kasi ganun talaga guys kapag negosyante ka. So ito si Madam Duday, ang super box po ng bayan. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Bye bye guys. Thank you for watching.